Ay, magandang araw sa inyo. Isang mapagpalang araw po. Naku po, eto. <laughs> May lumabas po ng mga ugong-ugong na balita. Bagaman in-interview po si Cayetano tungkol sa pagiging SP na pwede siya, no? Talagang yung requirement talaga, eh talagang kuhang-kuha po ni Cayetano kesa naman ito kay Isko Bukol. At hindi lang po gusto ng mamamayan, talagang gusto ng lahat si Cayetano. Dahil isipin mo naman, ikukumpara mo si Cayetano kay Isko Bukol. Dahil si Cayetano ay abogado. Saka, tingnan mo naman mga diskarte niya pare pananalita. Talagang matalino eh. Makikita mo sa isang tao kapag matalino eh, napapaliwanag niya yung isang sitwasyon. Hindi katulad ni Isko Bukol, kung ano na lumabas sa bibig niya, yun na yun. Di ba? Hindi niya iniisip. Di ba? Naniwala siya kay Remulla na kapag daw yung isang witness, eh kailangan ng lagyan ng proteksyon, eh kailangan daw muna isauli. Eh, saan niya kaya wakasan binasa yon, no? Saan niya kaya tabloid binasa yon, no? O ngayon, parang binabawi na niya, no? O, ganyan po talaga ang Isko Bukol, no? O ngayon, sabi po ni Rowena Guanzon, may 9 na member ang minority bloc led by Senator Alan, plus 2 Villar na original na nasa majority ni Chiz and lumipat lang para mapanatili ang chairmanship sa komite ang Senator Pia, deadlock na ang 12-12. <laughs> Di ba? Ipit sa sitwasyon si Jinggoy dahil pinangalanan siya sa hearing sa lower house of for re-elect siya sa 2028. Tandaan natin, sabi, buhay pa si Erap. Kung manghingi kaya ng tulong kay Erap si Jinggoy at tawagan si JV na nasa majority na si SP Sotto, ngayon, ano kayang pwedeng mangyari? Ito po ang ano ni Rowena, ni Guanzon, no? Ang pwedeng mangyari dito, may possible na si Erap, kausapin si JV. O JV, lipat ka na rito. <laughs> Di ba? Kasi may ipit si Jinggoy eh. Kung hindi nyo magawa ng paraan na hindi naman natin sinasabi si Jinggoy ipagtanggol natin. Nga lang, kapag ito, naipit ng husto, eh hindi pababayaan ni JV to. Siyempre, kapatid pa rin to eh. Di ba? Gagawa ng paraan to, bababa sa majority. Eh, teka, iniipit nyo na eh. Samantalang si Bonjing, saka si BP, nag-BP sa Amerika, si Dracula, eh hindi masangkot-sangkot sa usapang ito, lalo na may ano, malaki ang insertion niya. Samantalang ito, mahina ang ebidensya, nabanggit ang pangalan ng Bryce, na nagsisinungaling, ha, may ipit dito si Jinggoy. Maaring na nga, maaari, tsorya ko lang ha, na si JV malipat dito. At kayo naman, si Cayetano, yung kapatid niya, kakausapin niya lang, di dalawa na, JV sa Pia Cayetano. Eh yung dalawang Villar. Oh, pwede na. <laughs> Di ba? Yari na. Yan sasabihin ko sa inyo. Kaya nga sabi ko sa inyo, Wag natin maliitin ang minority, di ba? Kasi parang si ano, parang ang yabang kasi ni Isko Bukol eh, no? Talagang pinanindigan niya eh, yung kaya niya eh. Eh di, SP ako, wala magagawa. Nag-dinner pa sila, oh. Di ko dinner o lunch. Kasama-sama yung majority, oh. Sir, hindi mo panahon lahat, sir. Tandaan mo, sir. Yung panahon mo pinilit lang, no? Kasi hinala ng iba, nilagay ka dyan para masibak si Marcoleta, para mawala ng investigasyon, para makapagpatuloy. Yung mga uto-uto naman, nagpapaniwala sa mga social media, eh, abogado daw si Senator Marcoleta ni Discaya. Bugok. Ito sabihin ko sa iyo, pag nabasa mo to, bugok ka, bugok ka, bugok ka. Di ba? Bugok ka. Lahat ng member mo, ano man member mo, bugok ka, bugukan. <laughs> Di ba? Kasi tingnan mo ha, naniniwala sila si Rodante Marcoleta, eh, attorney daw siya ni Discaya. Eng-eng, ginagawa ni Marcoleta kung ano yung batas sa Blue Ribbon. O ngayon, nasa Blue Ribbon na si Ping. Kami naman ang magsasabi, abogado o pulis ni Discaya si Ping. Ano pakiramdam? Di ba ganun din kayo? O, porkit di nabanggit yung sa affidavit ng 2022 as 2016 hanggang 2022, gusto nila isama mga Duterte, mga bugok. Di ba? Nawawala na nga usapan, insertion saan? Ito mga to. O ito, maaari po, nako, niluluto na po. Cayetano, isa na lang. <laughs> SP na. Ito pa sabi, oh. Oh. Isang senador lang ang ma-flip bukod kay Senator Pia and Villar siblings. Ay, Gatchalian, JV, Tulfo Raffy, Tulfo Erwin, Lapid, alin man, kasi yung iba surbol na eh, magsasama-sama na yung mga pinklawan eh, di ba? Hindi na bibitaw yun kahit anong mangyari, di ba? Lalo si Isko Bukol, di ba? Talagang nagpapakaaso doon kay Romualdez, di ba? <laughs> Oh, ayaw niyang aminin na tanggapin na aso siya ni Romualdez, di ba? Pero nakikita ng iba, yung ina-act niya, ganun na rin, di ba? <laughs> Kahit anong tanggi mo, sir, taong bayan humahatol sa'yo. O, di ba? O, Gatchalian, JV, ito yung mga possible. Nako, si JV, delikado, delikado to. Pag ito napakiusapan ni Erap, sabi ni Rowena, may possible, ano mangyayari, di ba? O. O, ngayon, ito, tuloy na tayo sa topic natin. Ito po, si Ely Saludar. Eh, alam naman natin, isa sa mga pinakamagaling to. No? May ano siya, may hinala din siya na buo na. Ito, pakinggan natin, ha, pakinggan natin.
Malakas po ang ugong-ugong ho ngayon at usap-usapan na magkakaroon po ng panibagong liderato dyan po sa Senado. At ang umuugong na balita ay ito pong si Senator Alan Peter Cayetano, na kung saan ay ang sinasabi ay meron na raw po itong sapat na bilang at sabihin natin majority votes mula po sa kanyang mga kasamahan sa Senado para makuha yung pagiging Pangulo ng Senado.
Nako po! Nako po.
At syempre ay itong mga rumors na ito ay hindi po ito magiging opisyal hanggat hindi ko natin, no, aantabayanan natin araw ng Lunes yung sesyon ng Senado.
Siyempre.
At kung talaga bang magkakaroon ng pagbabago sa liderato po ng Senado. Dahil sa alam nyo, yung sa nakaraang vlog ko, mga kababayan, ay di ba, mismong si Senator Ping Lacson ay umamin na sabi ho niya talagang napakanipis po ng majority bloc ho ngayon at
Oh, napakanipis talaga. Bakit niya sasabi yon? Kasi nakita niya sila JV. Sabi niya, pakiusapan lang to ni Erap eh. <laughs> Di ba? Tapos na. Dala na ang Pia. Kausapin lang ni Pia saka si Villar eh. Tapos na. O yung Villar sabihin, o Villar, huwag kang mag-alala. Hindi mawawala sa'yo ang komite. Kami na ang SP. Ako na ang SP. Bibigay ko sa'yo. Mananatili sa iyan. O, dililipat na. O, pakinggan nyo si ano ah. Pakinggan natin si ano ah. Pakinggan natin si... Eto si Senator Marcoleta, sabi nila. Eh, eto sagot ni Senator Marcoleta sa kudeta. Para malinaw sa atin lahat, no? Kasi baka sabihin nyo naman, si Senator Marcoleta, eh, gusto niya bumalik sa pagiging ribbon, eh ayaw na nga niya, pagod na nga siya eh. Hindi siya pagod. Ginagampanan niya yung trabaho niya, kaso sa pagagampan niya, okay na sana, itutuloy na niya, trabaho niya, bilang dating litigation lawyer, mariresolve na, umamin na Discaya, pinagkamalan pa ng mga bugok na kinakampiyan daw yung Discaya. Tapos yung Bryce, nakukitan sila. Chinito daw, ang gwapo daw. Kaya yung damdamin nila hindi mainit kay Bryce, pero 1 bilyon ang pinatalo. Pinatalo lang yon, bukod pa yung nakurakot. Kaya sasabihin mo, si Anya, mas malaki na kurakot ng Discaya kaysa Bryce. Yung Discaya, daan-daan bilyon. Si Bryce, 1 bilyon lang. Aba, pakuntian na pala ng kurakot. Kung sino yung mas mataas, yun ang parusahan. No? At yung sino yung mababang kurakot, eh yun ang asikasuhin natin. Bigyan ng proteksyon. Tama? Wala na. Hanggang ngayon, wala na sisising congressman. Walang sinisisi. Ang sinisisi lang nila ngayon, si Discaya, yung Bryce, yung mga senador, at si Marcoleta. Yan gusto nilang sisihin. Na anya, kakampi niya. Pero in the realidad, walang may kasalanan na congressman. Hanep, ang lakas naman ng kontraktor. Sinong kontraktor sa Pilipinas ang malakas ang loob na hindi kumakapit sa congressman? Ibig sabihin, ang tibay ng mga na to, ang tibay ng mga Discaya, mga kontraktor, pati mga DE, na walang kakilala. Ganyan sila mag-analyze yung mga galit kay Marcoleta. Wala nang usapan, kundi uli-ulit, mga DE, Bryce, Si Taba, si Baboy, yung Bonjing. Sino ba yon? Si Bryce, pati yung Bonjing. Tapos, yung mga si Discaya. Tapos, ayan na, kay Marcoleta na. Tapos, mga Duterte na. Wala na yung totoong flood control, wala na yung mga congressman, at yung mga nabanggit ng Discaya. Kasi sinungaling. Kaya sinungaling, ito naman mga ibang Gen Z, naniwala doon sa mayor ng Pasig. Diba? Ganun lang po relo. Pinapaunawa ko sa inyo ha. Ganun umiikot ang kwento ngayon. Ngayon, kaya ngayon, ayusin nyo yan sa pamamagitan ni Ping Lacson. Yeah? O, panoorin natin.
1PH po. Pero over the weekend po, Sen, meron pong umuugong na may kudeta daw po laban kay SP Sotto. May nagsasabi rin po galing daw po sa Duterte Bloc yung move na to. Your comments po.
<laughs> Hindi ko naman alam yan. Hindi naman ako chismoso. <laughs>
Pero Sen, wala po bang kuda na nabubuo po ba ngayon o may info po ba kayo?
Ako wala. Baka ikaw meron. Sabihin mo nga sa akin.
Sige, Sen. Chika na lang po tayo. Thank you, Sen.
Sir, sabi niyo mahirap yung pag-manage nung kayo ay Blue Ribbon Committee Chair.
Nakita mo naman eh, di ba?
Yes, sir.
Meron kang pinupunto dito. Tapos biglang sasabihin siya, ang pinakamahirap dito, eh, biglang may mag-i-intervene. Eh. Mr. Chair, may I intervene? Of course, yung papayagan ako. Yun ang marami. Kaya kung minsan may nagseselos, eh, ikaw kanya, hindi ka naman fair eh. Eh, salita na salita. Eh, paano mo gagawin ng intervene ng intervene ito? Papayagan pagkatapos, eh, tapos yan naman, nandun pa siya rito. Eh, ako, hirap na hirap ka talaga doon.
<laughs> So, sir, nakahinga ba kayo ng maluwag na hindi na kayo yung chair o would you have wanted to stay as the chairman of Blue Ribbon po?
Hindi mo na mong tanong, nakaluwag, talagang lumuwag. Nung ako'y pinalitan na, yung paghiga ko sa kama, nakatulog ka agad ako.
So ayaw niyo na rin, sir? O would you have wanted to stay, sir, as the chair?
Eh, siyempre, kung ako yun, eh, mandato eh. Ayun, yun ang tungkulin natin. Hindi naman tayo umaatras sa tungkulin.
Oo, ibig sabihin niya, kung sa kanya Blue Ribbon mapagpatuloy, gagawin niya na mahusay. Eh ngayon, tinanggal siya, nakahinga siya na maluwag. Bakit? Eh sakit sa ulo nitong mga to eh. O ngayon, wala si Senator Marcoleta. Sisisihin niyo pa kaya si Marcoleta, nagtatakip? Palusot ng mga to eh. Binanggit lang pangalan kasi ni Romualdez, nagkakaganyan kayo. Etong mga loyalista na to, kahit alam nila na si Bonjing ang may pasimuno ng mga ito, ay, Na sinasabi nila, pilit nilang pitatakpan kasi nga Marcos. Walang problema kay BBM. Okay siya, tatrabaho siya, hindi siya kurakot. Pero ang problema, yung mga nasa babang iba. Kaso pinagtatanggol nyo kasi nga BBM pa rin sila. Tama? Kahit mali na kayo. Di ba? O, ibig sabihin, kahit mali kayo, hindi kayo mag-research, hindi nanonood ng TV itong mga to halos. Kung ano matapat sa cellphone nila, mapanood, huhusgahan nila. Kaya wala sila alam kay Rodante Marcoleta na may press briefing na ginawa kanina. Di ba? Ngayon, hindi nila napanood yung press briefing. Ha? Mag-keyboard warrior yan. Hindi, Marcoleta, wala ka talagang ganyan-ganyan. Sagutin mo. Hindi ka ba nanonood kanina ng press briefing niya? Nasagot na niya yan. Kaso yung isang ano, nagbabash, hindi siya nanonood. Kung ano lang napanood niya sa cellphone niya, mag-view, yun lang, doon siya nagko-comment, wala siyang kaalam-alam. Di ba? Kaya nga, marami nanonood sa atin na walang alam tungkol sa nangyayari. Kaya, andito tayo, kinukwento natin isa-isa yung kaganapan. Kasi baka yung mga ibang politiko nananamantala, hindi lahat ha, nananamantala, yung paniwalain yung taong bayan na keso ganito si Marcoleta, keso nagkampi kay Discaya, di ba? Huwag kayong papaligaw mga kano, huwag kayong paliligaw. Sabi niya, ang Biblia pag hindi nababasa, nililigaw ng pastor, di ba? Ng matakaw.
Sino nag-bring up niya nung Thursday dito?
Panoorin niyo si Cayetano, panoorin niyo yung kudita.
Sino nag-bring up niya? Ikaw ata nag-interview nung Thursday, di ba? Sino nag-bring up na mag-ingat na baka kasi 15 sila, siyam kami?
Si Senator Ping.
Si Senator Ping. Oh. Sino din ang bumara sa nung Sunday na may niluluto?
Sa lumabas
Sino din? Si Senator Ping din, di ba?
Kasi may lumabas, sir.
Oh, so,
May lumabas na balita.
Ilan ang website, ilan ang Facebook pages sa Pilipinas? 100 milyon. May isang website na nagsabing si Cayetano na SP, maniniwala silang lahat. Hindi dapat tayo takot sa sarili nating anino. Siya nag-bring up na may coup. Siya din bumaril ng may coup. Ang tawag doon, hulidap.
May coup, may coup.
But it's not true, sir. But sir,
The minority always wants to be the majority. The majority never wants to be the minority. Pero nung sinasabi niyo nung Thursday na may balak kami, nagmi-meeting kami about our agenda.
But you categorically deny, sir, na may niluluto po kayong kudeta.
The minority always wants to be the majority.
So sir, nanliligaw pa rin kayo ng ilang members ng majority?
Diba? Not actively. May timing yan eh. Di ba yung kakaupo nila, eh, siyempre solid pa sila.
Eh, hindi pa namin napag-usapan sa minority na kung meron man pagpapalit sino. Pumayag sila na ako'y minority leader. Wala pang nag-uusap as a group kung sinong Senate President. Ngayon, kung may discontent sa 15, problema nila yon, hindi namin problema yon. So sila nag-bring up, tapos sila din babaril. Sila din magsasabing may plot. Eh sila na nga nagpla-plot. Election pa lang sinasabi ng papalitan nila si Senator Escudero. So we are minding our own business. With all due respect, Mr. Majority, mind your own business also. Hindi niyo, huwag niyong pakialaman yung minority.
Oh, eh, para kasi natatakot yung majority na kauupo lang ni SP, ng SP na si Isko Bukol, eh baka mapalitan kagad. Yung mga majority, yung majority, bababa agad minority ang mga yan. Di ba? Isa nga lang mawala dun eh. Buwaba lang kapatid dito si Pia Cayetano, tapos na lahat eh. Magsusunuran na eh. Di ba? Oo. Di ba pinaliwanag natin kanina? Kahit nga si Erap, sabi niya, kung sakali si Erap, ha, storya lang ha, kung magsalita, JB, lumipat ka na rito. O, JB, halika rito. O, nakiusap si ano, lumipat ka na sa minority. O, lipat ka na rito, magiging ano, bubuuin tayo ng ano, ng SP si Cayetano. Yari na.
Pakialaman niyo yung sarili niyong mga problema.
So walang active na nilulutong kudeta. Maybe get that categorical answer, sir.
There is always a possibility. So pag lumapit sa amin ngayon, siyam kami. So, pag lumapit sa amin apat, at sinabing majority namin, tatanggihan namin. So, tatanggihan namin.
Hindi.
Pero ako, ni isang senador na majority, oh, wala akong kinausap. Ate ko parati kong kausap. Pero pinag-uusapan namin, bills, paddle, etc. Oh, di ba? O, tinanong niya, may possibility ba? Eh, kung may possibility, o ikaw ba? Hindi pa naman nag-uusap-usap eh. Di ba? At bakit ko siya i-compromise? Di ba? So sabihin niyo, bukod sa ate ko, sa 14, sinong kinausap ko sa kanila? Tanungin niyo.
O, di ba? Apat lang kailangan eh. <laughs> Pwede possible dito, ate niya lang kausap niya. Pero pagkakausap niya, hindi pa niya kinakausap tungkol dun sa kudeta. Pero, anytime, pag ayoko sabihin yung word na nakupalan, <laughs> di ba, kay Isko Bukol, at sobra na, at di ka magsuswing-swing, patuloy ka pa rin ganyan, at patuloy pa sisisihin si Rodante Marcoleta, eh baka may kalagyan ka na alisin ka, di ba?
So, Senator, paano nyo, ibang topic lang, paano nyo tutulungan o susuportahan or whatever, kung ano man na action ninyo dun sa dalawang kasama niyo sa minority bloc na being implicated sa ano?
Payag.
Everyone has all the opportunity to defend themselves. Inisa-isa nila sa amin kung paano hindi tumutugma yung sinasabing resibo. May ghost projects, may ghost din na resibo. Halimbawa, kay Senator Jinggoy, naka-Amerikana siya nung birthday niya. Sabi nung witness, yun yung birthday niya.
Oo.
Kay Senator Joel, hindi pala screenshot yun ha.
Ah. Oo.
Ang screenshot, cellphone mo, kinunan mo ng picture, di ba?
Ah.
Sinave mo yung screen, kaya screenshot.
Oo. Okay.
Ito pala ay picture ng cellphone ng ibang tao.
Okay.
At hindi naman member ng CA si Joel noon. At confirmed na si Secretary.
Okay.
Hindi tumutugma eh.
O, tamo, yung mga picture na nilabas na magkasama daw si Jinggoy, naging batayan na nila yon. Sa picture na yon. Para picture lang, gusto na nilang palabasin na si Bryce nagsasabi ang totoo kaya sa mga Discaya. Kaya yung Bryce Hernandez may karapatan na magkaroon ng proteksyon. Samantalang si Discaya, hinihingian ng proteksyon ni Senator Marcoleta, pinagdudahan pa ng mga mahihina si Senator Rodante Marcoleta na pinoprotektahan daw ang mga Discaya. Nagkamali kayo dyan. Mag-isip-isip kayo. Kung sa paramihan ng pagsisinungaling, si Bryce ang maraming sinungaling. Bakit? Yung in-interview siya sa Senado, papaalala ko sa inyo mga bagay niyo nalilimutan. Yung Bryce Hernandez, in-interview siya, inimbestigahan siya sa Senado. Ang dami niyang tinanggit kasinungalingan. Ngayon, eto litrato, sinasabi ni Cayetano. Picture, screenshot, ha? Hindi tumutugma. Oh, pero ba't nila iningatan? Bakit? Kasi hindi binanggit yung pangalan nung dalawa. Di ba? Dalawang senador lang binanggit. Baka pinilit pa nila. Di ba? Eto, kaya si Discaya hindi lalagyan ng proteksyon, parang, wag pabayaan mo na si Discaya, hayaan mo na yan. Wag nang gawin witness yan, parang ganoon eh. Wag nang gawin witness yan, pabayaan mo, ikasuhan na lang yan. Lahat ng pera, sila nagnakaw. Ayaw nila kasi nga, tutuga, ayaw nilang kumanta. Tama, maniwala kayo sa akin, no? Pahirapan papuntay sa Senado yan si Discaya. Oh. Oh, ayaw nila papuntay niya kasi baka magaganon-ganon. Oh, kumambyo na nga, di ba nakaraan? Oh, hinaharang nila. Kasi nga nabanggit yung pangalan. Huwag niyo na kami paglulukuhin. Obvious na obvious naman eh. Gising na gising na yung tao. Huwag niyo nga kami paglulukuhin. Ito mga iba naman na ano, nagalit kay Marcoleta, pati sarili nila pinagluloko eh. Oh, nilalaban nila yung gusto nila ilaban kahit mali. Di ba?
So each one of them will have their opportunity, di ba? Ang tanong, sa daming binanggit from the DPWH to congressmen, bakit nakapokus tayo dito sa Senado? Kung meron tayong problema dito sa Senado, file kayo sa Ethics Committee.
Oo.
Di ba? Katulad nun, bakit hindi nasabihin kung yung sa CCTV kanino pumunta?
Oo.
O ngayon, suspect niyo tuloy-tuloy lahat.
O ngayon, kung CCTV ang pag-uusapan natin, eh, pwede palang magplanta na dito. Papuntahin natin isang contractor sa isang media, tapos sabihin natin, yung media na yan ay ganito. Papuntahin mo sa isang senador. Hindi kami komportable na walang rules. Kayo ba pwede nyo tignan ng CCTV basta-basta? O kailangan mag-request muna kayo?
Magre-request syempre.
O, so kung may nakita kayo na parang alanganin, let's say tingin nyo may dalang bomba, punta kayo sa Sergeant at Arms, sir, puntahan nyo yun.
Tama.
O kaya kung nakalabas na, sir, tignan nyo yung CCTV.
Tama.
Tapos kung kailangan, i-request nyo.
Tama.
Diba? Opinion. I agree
Doon kasi pinapaliwanag ni Cayetano, doon sa sinasabi na may nakita daw sa senador na may kickback na pumunta sa Senado. Gusto niya iklaro, nare-request naman CCTV. Ang maganda, ilabas yun na yung CCTV. Yun ang parang nakita ko gusto niya eh. Nare-request naman yan, okay naman yan. Ilabas yun na eh. Hanggang ngayon, wala nilalabas eh. Ano yan? Delaying? Panlilinlang? Labas yun na kung meron. Kasi baka kasi Senator Marcoleta yan, naghatid na lang hopya eh. Di ba? Pinagkamalan yung pera, kickback. Nililito nyo eh. Pero yung pinangalanan ng Discaya dalawa, si Bonjing at si Dracula, ni hindi nyo man lang pinapaalala sa taong bayan. O, ito, may insertion sila. Oh. Wala sila noon. Tapos yung mga galit kay Marcoleta, sige, bakbak kay Marcoleta, bakbakan, bakbakan. Kahit mali si Joe Bonjing. Di ba?
with you, Mr. Senate President. Dapat hindi balat sibu, dapat hindi tinatamaan. Nabanggit nyo, devious. Devious, ibig sabihin, makademonyo, yung plot na magkakaroon ng bagong Senate President. Unang-una, ang nagbanggit na mag-ingat sa coup ay kasama nyo sa majority nung Thursday dito, hindi kami sa minority. Pangalawa, 2007 pa ako nandito sa Senado, wala pa akong nakitang minority dito na ayaw maging majority. Si Koko Pimentel, tuwan-tuwa sa magiging minority, pero gusto niya maging majority at gusto niya maging Senate President. Sa 24 sa atin dito, baka si Lito Lapid lang ang ayaw maging Senate President. Pero baka gusto mo rin. Baka gusto mo rin.
<laughs>
Pwede rin. Pwede rin. Oh. So, tatlo na lang kailangan natin, Supremo. Siyam na kami, pang 10 ka, tatlo na lang, 13, Supremo. Okay. What's my point, Mr. President? Hindi po kami ang nagsabi
Dapat talaga pagbawalan ng mga ano, no? Hindi, pasensya na, wala ma-open ah. Pagbawalan ng mga artista na umano sa <laughs> wag niyo na, hindi na pwede pagbawalan. Wag na kayo magboboto ng mga ano, mga sikat, mga ano. Hindi, totoo lang. Hindi dito kailangan ng talino. Hindi dito kailangan ng mabait. Hindi dito kailangan na matulungin ka.
Ang kailangan dito may alam ka. Tamo si Iskul Bukol. Showtime. Ah, showtime, ano-ano? Noontime show. Kahit nagalit siya kay Bato eh. Eh, totoo naman. Katwiran niya pa oh. Katwiran niya pa oh. Eh, anya eh, mas marami na tulungan niya yung noontime show kaysa sa atin eh. Bugok. Kaya mas marami na tulungan yung noontime show kasi may kurakot ang senador dati pa. Hindi mga senador ha, yung panahon ng mga senador pa dati may kurakot na. Ni hindi nyo na-resolve. Tumanda na kayo dyan. Ilang kayo sa senador tumatanda na dyan. Magurang na kayo dyan, ha? Hindi nyo na-resolve yung kurakot. Kaya nasasabi nyo, yung noontime show, marami na tulungan. Marami na tulungan yung noontime show dati pa. Kasi nga, kurakot ang Pilipinas na yung bagay na hindi nyo inagapan. Nagsitanda na kayo dyan. Kasi ngayon, mag-iimbestiga kayo. Independent body, mas magaling anya kami kaysa kay Marcoleta. Mas magaling kayo? Eh bakit noon di kayo umepekto? Titindi ng mga to eh, no? Hindi kayo lulusot. Kung lulusot kayo sa media, sa mga vlogger, di kayo lulusot. Dahil ang media, misa may kinikilingan. Ang mga vlogger, prangka. Mga vlogger, prangka.
May plot. Alam niyo po kung nabasa ko to sa Facebook, napakaganda.
Oo.
Sabi niya, what is the difference between stupidity and intelligence? Sabi niya, ang intelligence may hangganan. Tama nga naman, wala naman hangganan ng stupidity, di ba? O, so tanong ko sa inyo, mga kasama ko, sa minority man majority,
Mali yun. Kung Biblia pag-uusapan, mali yun. Nagpapaniwala kasi kay Misa sa mga <laughs> hindi biblical eh. <laughs> Kaya itong mga to, kung kakatwiranan lang, hindi mananalo sa akin itong mga to eh. Gagamitan ko to ng Biblia. Kayo, gumamit kayo ng batas. Pero sablayan, pagdating sa Biblia. Kaya totoo. Kaya hindi uubra sa akin itong mga to eh.
sinong tanga na magkuku tapos i-announce tapos ilalagay sa Facebook na may numero na sila? Di ba?
Tama.
Wala naman magkuku. Tapos i-announce tapos sasabihin na meron. Siyempre lahat tayo may supporter, kinikilig yun. O ilabas natin bukas na si JV Ejercito ang magiging Senate President, kikiligin po ang mga supporter ni JV Ejercito. Ilagay po natin na si Jinggoy Estrada, kikiligin supporter niya, magagalit naman yung galit sa kanya.
Hindi. Nung nilagay si Iskul Bukol, marami nagalit eh. Hindi kinilig eh. <laughs>
So, we respect the majority and your prerogatives, Mr. President, di ba? Wala akong kinausap na senador over the weekend. In fact, nahiya ako sa minority because ang paalam ko sa kanila, minority leader. Di ba? But I can tell you straight in everyone's faces with all humility, dahil alam nyo to. You offered me the Senate presidency in 2016.
Oh, tama.
Pero ang kasama doon ay magiging Secretary ay Justice Committee si Leila de Lima na alam kong ang tanging pakay ay tanggalin si Duterte plus other
<laughs> Ang tanging pakay tanggalin si Duterte, sumagot kagad eh. Hindi ko alam kung para kay Cayetano ito. Ayun, no? Post ni De Lima, sumagot kagad. May kasabihan po tayo, ang kaldero este. Ang lata mas maingay pag walang laman. Mas maingay. Oo nga naman. Pag walang laman yung kaldero, napakaingay. Eh, maingay ka rin naman, mami. Pasensya na. Ang ingay mo rin, mami. Totoo lang. Ah, ang ingay mo rin. Oh, sa'yo tatama yung sinabi mo. Oh, may kasabihan niya tayo, bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag mong saluhin lahat. <laughs> Yeah? Tuloy natin. Ito yung pinapatungkulan ni Cayetano, sumagot kagad si De Lima.
committees
Hindi ko alam kung ito yung sagot niya kay Cayetano, ha. Pero tugman-tugma eh, nag-post siya eh. Pagka ano ito ni Cayetano, bigla nag-post tong si De Lima ng ganyan. <laughs> Totoo naman, di ba? Hanggang ngayon naman eh. Tamo lahat, pati sabong kukunin kay Duterte. Ito'y kukunin na naman kay Duterte. May kinalaman naman talaga si Duterte dito kasi nga, dalawang agwat lang naman.
that I did not agree with. That was the
Pagkatapos ng Duterte, Marcos kagad naman. Ibig sabihin, malapit lang talaga ang distansya. Okay, wala tayong problema doon. Ang problema nga lang, nawawala tayo tungkol doon sa totoong issue. Insertion, flood control, sino dapat managot ng mga opisyales? Hindi eh. Si Discaya lang ang pananagutin. Yung Bryce, bigyan ng protection yan. Oh, gawin state witness yan. Oh, tanggalan. Oh, sibak. Nagmamalaki pa. Sinibak na sa trabaho sa bilang DPWH. Ngayon lang sinibak ko ata kanina lang. Titindi mo. Titindi nyo. Di ba?
cost. Hindi ko kayang bayaran yung cost na yon.
Sir, halatang halata ang taong bayan na pinaggagawa nyo. Huwag nyo na lokohin. Kami, sumasakay na lang kami sa mga pinagagawa nyo. Alam na namin ang totoo.
Hindi ko kayang bayaran yung cost na yon. So, I lost it. Napunta kay Koko Pimentel and
Okay, ito po, isang mapagpalang araw po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay lahat kayo. Ingat kayo palagi.